Nagpalipas ng buong magdamag, nag-vigil at candlelighting sa harap ng tanggapan ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board ang Piston kasama ang ilang progresibong grupo bilang pagtutol pa rin sa PUV Modernization Program. Partikular na sa deadline ng consolidation na itinakda ng pamahalaan sa katapusan ng taon. At sa kabila ng dialogo sa pagitan ng Piston at LTFRB kahapon, itutuloy ngayong araw ang tigil pasada at magkakaroon din ng welga sa Mendiola para kalampagin ang Palasyo ng Malacanang. Ayon kay Mody Floranda, National President ng Piston, itutuloy nila ang laban hanggang di sila pinakikinggan ng pamahalaan na alisin na ang mandatory consolidation at tuluyan ng ibasura ang programa. Ayon naman sa LTFRB, tuloy ang deadline sa December 31, alinsunod na rin sa pahayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at ito'y wala na umano sa kanilang kamay at hindi na kontrolado ng ahensya. Habang tinawag naman na makamandag, manipulative at best liar ng Piston ng LTFRB at Malacanang na umano'y nagpapasahan, naghuhugas kamay at walang may gustong umako ng responsibilidad para sa kabuhayang mawawala at commuter na mapeperwisyo. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Christian Manio, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.